Sa number seven, kapin sa sesenta ka mga palero sang I P M ang naghalin sa trabaho. Penalty e patuman sang Bacolod L G U tuga sang backlog sa hakutay sang basura. Sa ginpadala nga sulat sang I P M C D C, ila ginpahatag kay Mayor Albee Benitez kung ngaa may ara sang backlog sang basura sa bulan sang Mayo. Ginsiling ni Benro Head Maria Fe Trespuentes nga mahimo ang gulpi nga pagbiya sa trabaho sa kapin sesenta ka mga palero humalin sang Mayo sais ang nangin kabangdanan kun ngaa nagalabot sa kwarenta tubtob sesenta ka tonelada sang basura ang wala mahakot sang I P M kada adlaw. Ginpahayag ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga magapatuman sang penalidad ang syudad batok sa I P M. Gindugang ni Chu nga tungod sang kakulangan sang I P M, masami madata ang kaso sang illegal dumping kasubong na lamang sang nagtrending nga video sang lalaki nga nagaboy sang basura sa atubang sang patio sa Dalan Burgos sa Barangay Villamonte. Samtang, base sa monitoring sang Benro, ginsiling ni Tres Puentes nga sang sini lang nga Domingo, nag-amat-amat na nga nagbalik sa normal ang hakutay sang basura sang makahire na sang dugang nga mga personnel ang private garbage collector sang syudad.
May ara sang sudden departure of their paleros uh, end of April. So, end of April, nabatyagan tang impact the first week of May. So, according sa ilang letter sa aton, sang nag uh, sulat kita sa ila, tungod ti of course na experience na naton ang ang backlog, damo na kita complaints nga nabaton. So, right away, uh, April thirty, nagpadala kita communication sa I P M, agud nga pamangkuton anong rason. And then they reply that amo na ang rason na may ara sang sudden departure.